Yun mga kailaw, good morning po. Ito na po yung mga moving heads na nalubog po natin. Yung iba po, gumagana pa ang motor, malambot pa siya. Pero itong salamin kailangan linisin kasi nga marami na siyang mga lupa-lupa. Ayan. Para maging malinis. Ito mga tilt pan, okay pa naman siya. Itong pangalawa, ayaw, matigas. Yung pan saka tilt, nag-stack up na po mga kailaw. Pati yung mga motor, ito nag-stack up na din. Yung iba gumagana pa. Ito naman yung pangalawa, yung unang in-upload ko po, Beam 295. Pagbasa pa po kasi ang motor mga kailaw, nag-i-stack up pa talaga ang motor niyan. Ito hindi na rin umiikot to. Lahat po ng mga motor niyan stack up kasi nga kinalawang po ang loob niyan. Pero pwede pa pong magawa ng paraan yan. Ang ano na lang ito, kailangan lang linisin saka dapat tuyong-tuyo po siya. Pero kung ano, kung mayroon po kayong halimbawa ganito, nagkaroon po kayo ng ganyan, hindi niyo na po talaga maayos, kailangan niyo na pong palitan po ng bagong stepper motor. Pero ito pwede ka pa pong maayos po yung ano niyan, stepper motor para mabalik po siya sa dati. Ibrasan ko na rin yung mga kaha niya, ayan. Ito medyo ano pa siya. Yun, malinis na. Para pagpigbalik natin, naging maayos. Kaya hinto-hinto din po yung ano, pagbilad ko po ng mga ilaw kasi nga ang panahon po namin dito, minsan umuulan, minsan umaaraw. Kagaya ngayon may dumarating pang mga bagyo, kaya pahinto-hinto po siya. Ito mga kaha, medyo madumi na, pero kaya pa pong linisin yan. Yung mga loob niyan mga kailaw, oh, basa pa talaga siya. Pero mayroon naman tayong ano, mayroon naman tayong pamblower po diyan para matanggal po natin ang mga tubig. Basa pa. Madumi pa ang mga ano niya, oh, mga lens. Ang dami po nating lilinisin. Saka ito, iba nga ang mga tornilyo kinakalawang, pero lalagyan po natin ng ano yan, pupunasan po natin ng thinner yan para malinis. Saka i-blower po natin yung mga basa. Ito, yung salamin, nahugasan ko na yan, pero kailangan pa pong linisan ulit yan.
Ilang araw ko na po ito nililinis mga kailaw, hanggang ngayon di pa rin ako matapos-tapos kasi nga yung panahon natin pabago-bago. Tapos mayroon pa tayo ditong isang Beam 230, lubog din po yan. Yan, lilinisin ko rin po yan. Siguradong ganyan din po yan. Pati mga motor niyan stock up din. Yun mga kailaw, update ko po kayo kung okay pa po ba siya, kung may pinalitan po ba ako ng pyesa, kung pwede pa po siyang gamitin. Yung tindahan ko mga kailaw, oh, sarado pa. <laughs> Kagaya ngayon mga kailaw, umuulan na naman, kaya hinto na naman yung pagbilad ko dito sa mga gamit. Thank you for watching and God bless. Yun mga kailaw, umulan na naman, kaya kailangan na naman nating ligpitin ang mga ilaw po natin.